Ang mga batang ito ay mahilig manghuli ng mga ibon, pero madali din magsawa. Kaya ang kanilang nahuling mga inakay ay ako na lang daw ang mag-alaga dahil may kaalaman ako kung paano palakihin ang ganitong mga ibon at alam na alam ko kung ano ang pagkapakain para sa mga inakay. Kaya sa araw na ito ay kami ay bumabalik sa may dao dahil nakikita namin sa mga last naming mga video nga maraming mga lumiliparan na mga tutubi doon. Kaya kami ay pumunta. Ito na ang aking mga video.
Nagkakadlok mo ko diri, ate.
Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Nandito naman kami ngayon muli sa quarry o dao kasi hindi na maghahanap ng mga pugad. Ang gagawin namin ngayon ay manghuhuli na lang kami ng tutubi.
Oh no!
O tinatawag sa amin na Kwan, sili-sili. Sa English, dragonfly. Alam niyo kung anong gagawin namin sa mga tutubi? Yung kinukuha namin kahapon ng mga sisiw ng pirok-pirok. Yan ang aming ipakain, yung mga mahuli naming mga tutubi. Okay mga kapaks, kasama ko pa rin si RR at saka si Pikot. Nandun na sila mga kapaks, oh. Nanghuli ng mga tutubi. Kaya ito na mga kapaks.
For today's video, sobra ka daghan doon. Dahil kita mag ulitan dahan. Mulos nang gidaw daw ni. Tapos for today's Kaya ko Darwin oh.
Dala mo silupin, wala.
Oh no! Try straight sa ito. Saka ano dito? Bunalan mo.
Yung bunali.
Nasa mo ko, nasa mo ko, daw, daw. Ano ko Darwin oh?
Ne? Oh, mo dalag silupin.
Oh no!
Tuloy yelo man to. Itong laigo, napakan ako. Yati! Sus, kinalang ba?
Ha?
Taas kay buntok! Hala. True, to, to, ano? True, true! True. True!
Ay, kukok na.
Dakol?
Kukok. Chukok!
Hala, madiro.
Chukok!
Hindi, ilang ko ano sa Darwin.
Nabigla agad si RR dahil nakita siya ng ibang klaseng ibon.
Tara, puntahan natin. Baka makatunog tayo ng yan.
Hindi niya alam anong ibon ang nakita niya.
Sila si Kulkul ba to salag.
Pero alam ko kung ano ang pangalan sa ibong itong tinuturo niya.
Ang laki, galapad-lapad ko sa kay.
Pati na rin ako mga paks, manghuli na rin ako sa tutubi. Yan o, may mga alimoko na humuhuni doon oh. Nandoon sa bukid. Nay, dakpan na niyo.
Ako ra, ako ra. Ako na, ako na.
Yung punong ito, sisilipin natin kung may pugad ba. Isang puno ng
Uy, tara, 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 tara.
mansanitas ito. Halos ang aming dinadaanan mga kapaks ay isang mabato, delikado pa makaapak ka ng ahas. Kaya doble ingat. Mahirap talaga huhuli ng tutubi. Yan o, maraming tutubi yun o.
Hindi, saan ko Darwin?
Lumalipad.
Mayroon pa. No. Nakakuha na si RR. Uy, nakabuhi.
Karira, karira.
Sa ba nga? Di ba?
Dragonfly na.
Sa. Pinalong dragonfly ni RR. Tapos,
Dali, dali ko to, sandi ko.
maliit.
Tagan kaya ko magkita na. Kung kay mapilit sa ko, boy. Ang natusok ko to.
Ano?
Nakakuha ka, Ar. May buka.
Now? May nahuhuli na akong mga tutubi mga paks. Mahirap talaga hulihin ang tutubi. Kasi pag dumapo sa mga damo, pag nilapitan mo, lumipad kaagad. Yan o, hanggang ngayon, dalawa pa lang ang aming nahuli.
Oh no!
Wala. Tara. Ah, hirap.
Straight to.
Kahit papaano, nadagdagan ang aming mga huling tutubi. Pumunta na kami sa motor mga kapaks. Kunti lang ang aming huli. Umuwi na kami. Okay mga kapaks, hanggang dito lang ang aking mga video. Kung bago ka natin tapusin, kung bago ka lang sa channel na ito, siyempre huwag kalimutan i-like, i-subscribe at ang notification bell para kung may mga bago akong video, updated kayo.
Marty.
Malubat na.